What's up? What's up? What's up? What's up, mga kasyo? Ang akong ulitaw gamay na sa loyo. <laughs> Bago pang mata. Oh, sayo, salamat sa Ginoo, no, kay buntag sayo nakita nato 23,000 na ta. Congratulations sa JPT Show Facebook page. 23,000 na ta, mga kaigsuonan. Daghan gyud kay salamat. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa page natin. Naka-reach out na tayo ng 3 23,000 followers. So tuloy-tuloy lang po ang pagtutulungan at pagko-comment. Tuloy-tuloy lang po ang pag-share, tuloy-tuloy lang po ang ating kasayahan. At babalik tayo sa ating mga ginagawang vlog, mga kapatid. So maagang maaga, nandito tayo sa ating munting tahanan. At siyempre ang baby natin bagong gising. Bagong gising. <laughs> Bagong gising. Hello. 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 Agoy, agoy. Bagong gising ang baby namin. Hello. Hello. <laughs> Okay. Good morning sa lahat, no. Walang sawang pagpapasalamat natin sa lahat ng mga sumuporta sa page natin at sa lahat ng mga tumulong rin kay Brother Rinrin, yung nabalian ng paa nga hindi makapunta sa ospital dahil walang pera. Ngayon po, malaki ng tsansa po na makapa-check up na siya. At congratulations, nag 23,000 na po tayo ngayon, ngayon talaga, umagang umaga. Salamat, salamat, salamat talaga sa inyo. At sa lahat nating mga kaibigan na hindi pa tumulong, ay, tumulong na kayo. Yung mga kaibigan natin na hindi pa nag-follow, follow na kayo ha. Yung mga kaibigan natin na matakot mag-like, mag-heart, mag-comment, mag-comment na kayo. Huwag kayong matakot. Wala naman tayong ginagawang masama dito. Ha? Ay, congratulations, congratulations. Happy, happy, happy. Congrats, congrats, congrats sa lahat ng mga ka-show natin. Congratulations sa ating lahat. Kayo po ang dahilan kung bakit abot natin yan. Congratulations!